Sa ngayong araw na ito, nasa part 3 na tayo ng paksa patungkol sa kung paano pinabagsak ng kanluran ang rehime ni Gaddafi. At dahil na rin bumagsak na nga ang dalawang pangunahing stronghold ni Gaddafi sa Tripoli at Sirte, ang mga sumunod na nangyari ay talaga namang masakit na sa mata ng karamihan.
If we tried to overthrow Gaddafi by force,
Nang bumagsak na ang dalawang pangunahing strongholds ni Gaddafi na kung saan dati niyang pinagtataguan, noong October noong taon na yon, napaligiran na siya ng mga rebelde. Sinubukan ni Gaddafi na tumakas sa disyerto, subalit ang mga drones na ipinadala ni Obama ay hinarang ang convoy. At ang natitirang bahagi ng kwento ay isa na lamang kasaysayan. Isang kwento na talagang hindi mo na gustong malaman. Sa mga nangyaring ito, panandaliang huminto ang NATO sa pag-operate sa Libya. Subalit sa sandaling ang matandang master ni Gaddafi ay pumanaw, ang karera para sa Libyan resources ay talagang nagsimula na. Sinabi mismo ng US sa iba't ibang department ang kahalagahan ng hindi pagpayag sa mga bansa tulad ng Turkey o Italy para salakayin ang field na itinalaga para sa US, Qatar at France mismo. Ang pagkasawi ni Gaddafi ay talagang pumukaw sa magkahalong reaksyon sa Libya. Mayroong mga natuwa at ang iba naman ay naluluwa pa din sa alaala ng dating pinuno. At dahil na din sa pagkasawi ng dating pinuno, alam na rin ng karamihan na magsisisi sila sa kanilang ginawa. Ang naging resulta ng pagbagsak ni Gaddafi ay dinidiktahan ng historical dualism na pinaghiwalay ng Trisenica at Tripolitania, isang polarization na humantong sa isang de facto separation ng Libya. Sa pag-usbong ng mga Islamist group at small local gangs na may bilang na 300 at pagkasira ng mga lumang alyansa sa pagitan ng iba't ibang tribo sa katimugang bahagi ng bansa, ang Libya ngayon ay naging anarchy na kung saan wala na talagang nasa kapangyarihan at halos lahat ay mayroon ng kanya-kanyang interes. Ang kasaysayan talaga ay itinuro sa atin na ang Libya ay napunit sa dalawang civil war. Ang una ay natapos sa pagkasawi ni Gaddafi noong October 2011 at ang pangalawa naman ay nagsimula noong 2014 at nagpapatuloy pa rin hanggang sa ngayon. At sa katunayan talaga ang digmaan dito ay talagang hindi pa natatapos at mula sa Arab Spring Libya, lumipat na ito sa Arab Winter. Gayunpaman may mga national forces pa rin na tapat sa general na tumira sa Cyrenaica at Tobruk. At hindi nagtagal sila ay tumayo bilang malakas sa tao na namamahala sa pag-aangkin na ang mandato ng National Congress ay natapos na. Pagkatapos silang pondohan at suportahan ng nagkakaisang Arab Emirates, Egypt, Saudi Arabia, France, Syria at Russia. Sa kabilang banda naman nagkaroon ng isang bagong series ng iba't ibang puwersa ng Tripolitania sa ilalim ng government ng pambansang kasunduan na kung saan ang dating ex-prime minister na si Al-Sarraj ay inakusahan ng Haftar ng terorismo. At mula noong 2012, ang panig na ito ay suportado ng Turkey, US at European Union. At karaniwang sinisisi si Al-Sarraj pagkatapos ng kagustuhang muling ibalik ang estilong rehimen ni Gaddafi. Nang nagsimula naman ang peace talk sa pangakong patatagin ng bansa, Ang mga organization tulad ng IS at Al-Qaeda ay pumasok sa kaguluhan sa Libya at talagang hindi nito ginawang mas madali ang paglutas sa conflict. At sa pagkasawi ni Gaddafi, ang mga krimen ay higit na nakinabang sa trafficking ng armas at migratory flow mula sa Sub-Saharan Africa hanggang sa Europe na kung saan lumikha ng isang kumikitang negosyo. At bago ang rebolusyon, ipinagmamalaki ng Libya ang pinakamalaking reserba ng langis ng Afrika. Langis na kung saan dating 96% ng kita ng bansa ay isang alaala na lamang. Mula sa peak na 1.5 million barrels kada araw bago ang gera, maswerte na ngayon ng Libya kung makakapag-export ito ng 1/4 na yon. Sa ngayon talaga ang Libya ay nasa napakaseryosong kalagayan at umaasa kami na ito ay maayos na. At kung ang motto ng Libya ay dating kalayaan at pagkakaisa, umaasa kami na ito ay maibalik na sa dati.